Ready ba tayo mga idol? Ayan po mga ano natin, no? Mga tampil natin yan. Punta natin ang niyog natin mga idol, no? Ayan. Ito yung bahay ni Commander Datuan. Ay, nag-harvest pala sila ng niyog. <clears throat> Ayan. Oh, may nag-harvest pala ng niyog dito. Iba talaga dito sa Palau kapag walang kuryente, gamit mo ang solar. Kahit twenty-four hours yung light mo, pwede yan nandyan, no? Nakalight pa rin. Ito yung mga niyugan ni Ugangan. Tapos may mga mangga. Uh, na yung mga niyog nila is wala, mas mataas pa yung mangga. Dati kasi is niyog lang talaga makikita mo dito, no? Yan. Bisitahin natin ang ating uh, niyugan. Niyugan, niyugan pa rin to, pero <clears throat> ito kasi ang lupa ni Ugangan. Tapos i-divide na po nila para sa mga anak. Yung sa kasali na po yung sa asawa ko, no, kay misis. Ito yung mga niyugan niya. Ang niyugan ni Ugangan dito is nasa mga, kung di po tayo nagkakamali, nasa sobra five hectares yata to, no? Mamaya po is i-video naman po natin ang ating sili. Uh, talagang patay na patay na po siya, no? Uh, hindi natin naasikaso ng maayos. Yan po ang ating bilas. Nandiyan yung bilas natin mga idol. <clears throat> Ops, ops, ops. Ah. Huwag masyado, huwag, huwag bunutin. Huwag bunutin, ha? Alam mo naman, di tayo ma... Huwag masyado, baka hindi tayo makaistorya ng maayos ba? Kaya wala tayong boses. Ah. <coughs> Yan po ang... Nandyan, kaya mag-asikaso daw sila sa sili nila.
Yung sili ko, ipadala.
So ngayon, uh, <clears throat> nandito na po tayo sa bagong tanim natin na <coughs> excuse me. Ayan. Ito talaga ang boundary. Ah, linisan natin. Ito kasi putulin natin to. Ayan. Para makita yung ano natin. Ito yung boundary, may ano po, bandera. Ito yung gitanim natin na niyog. Alhamdulillah, no. Talagang <clears throat> ano sila. Ayan po, hanggang doon po yan. Kaya check natin baka may mga bagon-bago, no. Hanggang doon po ang tanim natin na uh, niyog.
Ayan. Basta walang mga bagon, okay na po yan mga idol. Bahala na yan. Importante, mabisita natin ng maayos. Ito po, may bagon po, no? Yan. Ito may bagon. Dapat mapatay ko siya. No, matanggal natin. Yan kasi ang tendency nga manghina yung niyog pag sakali may bagon po, no, nakalagay. Makapit po sila. Ah, dito rin po, tabi-tabi. <coughs> Excuse me. Ito siya, ah, pangit po talaga ang niyog pag nandun sa ay, ilalim ng ano, mangga, no. Ano kasi namin dito, plano ni Missus is ah, putulin lang itong mga panga nito para maka ano siya ng araw, matamaan po siya ng araw. Tulad nito, wala, no. <clears throat> Pero okay pa rin to. Baka magtubo pa to, no? Magtubo pa to. Hintayin na lang natin kakayanin. Bakit pababa yung ano niya? Baka naapakan to. Ayan. Yan po ang ano natin. Putulin natin yung mga panga nito. Baka may mga lampinig, no? Ito rin, putulin natin sa baba. Hanggang doon sa taas. Magtira lang tayo ng ano, yung di maka, yung matamaan talaga siya ng araw, yun lang kunin natin. Yun ang mga panga na kan. Sige. Maraming nga, oh, mga pako. Pero hindi ko alam kung ito ba yung magulay. Ito ba yung magulay? So, linisan natin. <clears throat> Yan. Para makabuylo naman. So, itong last linya kasi ang ano to, one, two, three, four. Parang apat na linya lang to yata. Yung niyog natin. Pero may nakalagay isa dito. Tingnan natin bakit mayroon. <clears throat> Ah, ito kasi ang boundary sa lupa ni Missus Ang pagka-divide nito is ano po, pataas. <clears throat> Ayan. Ayan naman po, ang malinis na yung dito kay Bayaw. Linis na nila.
Okay pala, oh. So dito na lang sila magsilihan. May okay ka na, may barak, may mangga. Prito, may saging. Yung dito kami sis niyog, isang puno ng mangga, may kawayan, may saging konti. Pero dito sa amin is marami tong niyog, no? <coughs> Ano ba itong ubo ko eh? Paki ano rin? Ah, sige lang, try natin. Dito naman po tayo. Try natin dito. Check natin yung mga niyog. Mayroon niyog dito sa puno. Ito kasi is mga matang, ma, ano na po sila, mataas na po itong mga niyog. Hindi natin alam kung hanggang saan lang ito, no? Hanggang kailan lang ito, ano. Kaya hindi man pwede na <clears throat> itong niyog natin may kaano rin, kasabay na malaki. Kaya mahirapan din sila, no? Yan. Niyog ito ay check natin ito. Putulin natin itong mga kahoy, kahoy na kay para hindi maglaki. Yan mga idol. Ito niyog natin. Yan. So ang boundary ni Missus hanggang doon yung may bandera din. Kasi nandoon yung isa. Ayan po, no? May poste. Ayan, may puti sa taas. Ayan po ang boundary sa lupa ni Missus No? Ito siya is ano. Hindi ko alam bakit natanggalan naman to. Pero sobrang liit na po niya, no? Ah, kasi po dapat yung ugat niya is nakalabas na po. Ito kasi hindi pa. Ilang beses na kasi ito palipat-lipat simula noon sa bahay. So yan natin, ibalik natin, ibaon natin ulit sa lupa, no? Baka makasurvive pa po siya, no? Hindi ko alam bakit natanggal yun nga. Malalim man to. Yan, okay na siguro kalalim. Try natin. <clears throat> Iba talaga ang boses ko ba? <coughs> Tapos takpan na natin. Balik natin yung mga lupa niya. At least man lang maka mabuhay pa siya, no?
Mabuhay ka hanggat gusto mo. Kaya kung hindi ka mabuhay, patay ka eh. <clears throat> Yan. Ito pa lang pinaka ano, babalang araw, mga ilang years ngayon, ito pa lang pinakamaraming bunga. Ito talagang <clears throat> maliit siya. <clears throat> Nakabuta tayo no, kay baka mamaya may, may ahas tabi. Is na safety tayo. Yan. Yan yung ugangan ko na babae oh. Nagdaanan, nag-check siya. Parang may natumbahan dito. Tingnan natin. Tumbahan niya siya ng saging ito. Ay! Ito pala saging oh. Sira na yung saging oh. Pwede pa ito kainin siguro ba? Tingnan natin daw. Pwede pa ito kainin. <clears throat> Ay, sira ba talaga yung saging na ano? Yung may mga mag-itim yung ilalim niya. Kaya pala. Ah, so tanggalin natin to. Tanggalin natin kay ano pa ito yung saging na ay ano na niyog natin. Oh, talaga pag matamaan niya siya, masira na naman yan. <clears throat> Ayan. So, ito. Tanggalin natin. Mm. Mm. Ayan, mga idol. I, dito natin ilagay sa puno. Para kung sakaling ano, magawa pa siya ng <clears throat> mas matibay siya. Ang ganito kasi nasakit, di ba? Tingnan niyo, nakita to. Kita niyo to. Ganito nasakit is <coughs> excuse me. Ito po nakakunik doon sa bunga niya, no? Ito. Ang teknik kasi namin dati is, uh, doon sa amin dati. Pag may bunga na po siya, uh, dito kami nagatira. Tirahin namin ng um, kahoy. Tusukin namin yung sentro. Ang matamaan talaga ito. Ito ang matamaan. Para ma-stop yung ano, yung panira sa bunga. Ma-stop siya. Yun ang teknik namin dati sa amin. Ito din masyado makita kay ano.
Ingat talaga tayo dito kay may mga kawayan. <clears throat> Yan. Parang may natumba rin doon. Parang may natumba rin. Tingnan natin. Tumba dito is minsan na natin ito kaya may mga pako. <clears throat> Ito may natumba dito na tamaan sa saging. Agay ka. Sino kaya nagtumba dito sa saging? Patay. Ito talaga nangyari. Natumba talaga siya. <clears throat> Yan o. Yan po saging. Pagkatumba sa saging, isinto nila dito. Pwede naman dito idaan yung saging. Yan. Bakit dito pinatamaan? Ito ang ayaw ko. Bakit di nila nag-safety? Tapos di pa nila inayos. Oh, shout out po sa nagtumba ng saging, no. Sana lang, sana man lang sa sunod, ayusin ang pagtumba. <clears throat> Baka maano to. Patay talaga to siguro. Lagyan natin ng ano, harang. <clears throat> Yan, baka maano pa yan. Pero talagang mamatay siguro to. Na, na ano talaga siyang sentro niya. Pagkatumba sa saging, di man lang inayos. Ayan o. Baka mga ano na to. Delikado.
So, ipatayo natin. Lagyan natin ng kalso dito sa ilalim. Ano po, ilagyan natin ng kahoy. Ito kasi ang ginagawa natin kalso dyan sa saging. Para hindi para makatayo siya ulit, no. Hindi ko alam kung makasurvive pa to kasi talagang ano na to, <coughs> yung main niya. Sana. Uh, kasi ang niyog nito is mga galing po to sa P C A, no? Philippine Coconut uh, Authority.